Hello guys! Another day, another ulam. Let's cook with me. Una pala ay hinugasan ko muna ang aking mga kakailanganin. At eto palang manok ay na-defrost ko na kanina pa. Kaya huhugasan ko muna. At pinahiwa ko na din pala itong manok dun sa nabilhan ko. At kinuha ko na rin pala itong mga gulay dito sa ref. Ang lulutuin ko pala ay kinamatisang manok. Dahil matagal na nga nung last na nagluto ako nito. At eto nga, huhugasan ko muna itong mga gulay, itong mga kamatis. Pagkahugas ko ay nag-start na rin ako maghiwa sa aking mga kakailanganin. At hihiwain ko na rin itong sibuyas, luya at bawang. At nang ready na ang aking mga kakailanganin ay mag-i-start na rin tayong magluto. Una ay magpapainit muna ako ng mantika. At nang mainit na ay mag-i-start na rin ako maggisa. Inuna ko nang igisa itong luya. Yung iba pala nito ay hindi sila naglalagay ng luya. At sunod na iginisa ko itong sibuyas. At iginisa ko na rin itong bawang. Marami rin palang way ang pagluluto ng kinamatisang manok. At ito pala yung nakasanayan kong pagluluto, kaya ito na lang ang aking gagawin. At nang malambot na ang sibuyas ay nilagay ko naman itong kamatis. Igigisa ko nga lang ito at tatakpan hanggang sa ito'y lumambot. At magsasahog din pala ako ng isang bugkos ng pechay. At meron din pala akong tirang kangkong dito. Kaya isasahog ko na din kaysa sa mabulok. In-start ko na ngang himayin at hugasan ang mga to. At binalikan ko na nga aking niluluto. At eto nga, malambot na din ang kamatis. Kaya inilagay ko na rin tong 1 kilong manok. Igigisa ko lang pala ito ng mga 5 minuto. Sa paggigisa ko, maglalagay na rin ako ng paminta, patis, at oyster sauce. Ang oyster sauce pala ay optional lamang. Kung ayaw mong lagyan ay okay lang din. Pero dagdag pampalasa din kasi ito. At hinalo ko nga lang para mas kumapit yung mga pampalasa na nilagay ko. At tatakpan ko lamang ito hanggang sa 5 minuto. At syempre, huwag nyo rin kalimutang magsaing. Kaya nagsaing na din ako habang nagluluto. At after ng 5 minuto ay binalikan ko na din itong niluluto ko. At eto nga, nagsabaw na din itong manok. Maglalagay na din pala ako ng tubig dyan. Dinamihan ko pala yung paglalagay ng tubig para mas maraming mahigop na sabaw. At dahil mahilig din sa sabaw ang mga anak ko, hahaluin ko lang at tatakpan hanggang sa maluto ang manok.
At after ng ilang minutong pagpapakulo ay tinignan ko nga kung luto na ang manok. At syempre, huwag nyo din kalimutang tikman, baka may kulang pa sa inyong mga panlasa. At nang luto na nga ang manok, inilagay ko na tong mga hinimay kong dahon ng pechay at kangkong. Pagkalagay ko nga dito ay tinakpan ko lang at papatayin ko na din ang apoy. Dahil maluluto din ito sa mainit na sabaw. So eto na nga guys ang ating kinamatisang manok. So ayun lang. Thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!